Mamita, pwede mo na ako makakausap gamit ito. May paraan na para sabihin na natin kay Darius yung totoo. B? B? Ber... Uh, Bert? Sino si Bert? Berta? Berta? Eh, sino, sino po siya? Mamita, sino si Berta?
O Manang, tulog ka na.
Ay, naku, kukuhanin ko yung kape ko sa bahay. Eh, hindi naman ako pwede matulog at walang bantay si Cheska.
Parang napasarap ang date nila Sir Darius at Ma'am Lucy ah.
Aba, dapat naman. Para iwas sila sa kakaaway ng dahil kay Farrah.
Manang ba naman, oh? Hanggang ngayon ba, asar ka pa rin kay Ma'am Farrah?
Eh, ewan ko ba? Eh, gusto ko na nga mainis dun eh. Kasi nagkakagulo yung mag-asawa ng dahil sa kanya. Pero kapag naiisip ko at nakikita ko yung pag-aalaga niya kay Ma'am Azon at yung kabaitan niya kay Cheska, eh parang hindi naman siya umaarte.
Pati tayo pinagluluto. Pati ibang kasambahay. Inaalala ko lang, si Ma'am Lucy lang na gumagawa nung dati sa atin.
Eh, bihira na nga magluto si Ma'am Lucy ngayon eh. Bakit kaya? Pero alam mo, simula nung bumalik dito si Ma'am Farrah, ay pakiramdam ko, bumaliktad na ang mundo. O sige, kunin ko na yung kape ko sa bahay, pero muna yung susi mo.
Hindi na, hindi na.
Ha?
Hintayin na kita, tara.
Mamita, sino po si Berta? Kamag-anak niyo po ba siya? Wala po akong maalala na Berta na nakilala ko po eh. Eh, saan ko po siya makikita? Sino po siya? Mamita, sino si Berta?
Bakit po niyo pinag-uusapan si Apo Berta?
Apo Berta? A- amiga ba siya ni Mamita?
Hindi po. Spirit guide po siya na pinakontak sa akin ni Ma'am Azon. Pero bawal po siya pumunta dito eh. Magagalit po si Ma'am Lucy.